Sa pagsisimula natin ng negosyong baboyan ay hindi talaga natin sigurado kung tayo ba ay aasenso o malulugi lamang pagdating ng oras na magbebenta na tayo ng ating mga alaga. Dahil nga dito sa atin ay unpredictable yung presyo ng live weight at walang taripa talaga. Kaya napakalaking risk nito sa tulad nating mga backyard hog raiser. Kaya minsan nga yung iba ay nagsisimula lang at hindi na nagpapatuloy dahil sino nga ba naman yung gusto nga malugi ng ganun. Halos 4 na buwan ka magsasakripisyo, aalagaan mo, magpapaligo ka ng mga baboy, maglilinis ka, magpapakain ka 3 times a day. Tapos yung isang baboy, halos 10,500 ang puhunan mo. Kasama yung biik, feeds, gamot, vitamins, wala pa dyan yung kuryente, tubig at pagod. Kaya dapat yung isang baboy ay maibenta mo ng higit pa sa 10,500. Pero halimbawa sa loob ng 4 na buwan, dapat tumimbang na ito ng 80 up para kumita ka. Example, 85 times 140 yung presyo, 11,900 lahat. May tubo kang 1,400 sa 4 na buwan. Ganun katagal. Kaya naman ay dapat yung mga buyer natin, huwag naman masyadong baratin yung mga hog raiser para kumita kayo, kikita rin kami. Everybody's happy, ano. Kaya yun guys, hindi madali yung ganitong negosyo pero sapalaran. Kasi pwedeng umasenso, pwedeng malugi. Bye-bye.